Anong firework?
Hello, hello mga friends! Ngayon ay nandito ako sa loob ng S M Aura at syempre tuwing Kapaskuhan talaga ay napakabongga nilang maglagay ng decorations. Tingnan nyo naman, napakaganda ng mga Christmas decors. Yung Christmas tree, ayan, ang tataas at O M G, talagang masasabi mo talaga na pinaghirapan nila itong gawin. And after nga namin dun sa S M Aura ay lumabas kami dito sa labas. <laughs> Sa labas. Lumabas kami sa labas dito sa may B G C Park pa rin. And then here na kami ngayon sa Uptown Parade. And ayan, my God, ang ganda-ganda pa rin talaga. Bonggacious talaga here sa Uptown. And of course, hindi namin palalagpasin ang talagang mag-video. At tara, marami pa tayong pupuntahan. Ginabi na nga kami sa pamamasyal dito sa Uptown. Paikot-ikot lang kami pero napakasulit naman dahil syempre nakakapag-relax kami. And kanina kumain muna kami. Hindi na namin na-video. <laughs> Itong mga lakad-lakad na lang.
Nandito pa nga kami ng kapatid ko at ng pamangkin ko sa Uptown Mall at mamaya-maya aakyat kami dyan, papasok kami dyan. And sa totoo lang, wala akong masyadong maikwento sa inyo kasi hindi ko naman masyadong kabisado talaga dito. Sumasama lang ako sa kapatid ko kasi mas, mas siya yung mas alam ang paikot-ikot dito sa B G C, dito sa Uptown Mall. Ayan, so taga-vlog lang ako. So guys, here na nga kami at akyat na nga kami sa taas.
Kailangan dito naka-zoom eh.
Kaya nga eh. Okay, so we're going up na. Akyat na kami. Tara na guys, umakyat na tayo. Sarina! Ayan. Wow, nice! So guys, ito nga yung kaninang gusto kong papasok kasama with my sister. And ang sabi nga, meron nga dito ditong band, ganyan, o kumakanta. Ganda ng view. So here na kami, papasok na kami doon. And tara, manood muna tayo sa mga kumakanta. Ano bang kumakanta? Okay, yung mga singers, yung band. Let's go in. Inside.
Still here.
Bilisan mo.
Hello! Hello! Wow! Naglagalag ang dalawa.
Nandito kami ngayon sa Uptown Mall, mga besh.
Sige nga, saan ba yung pinagmamalaki niyong ano, palasyo? Lakad nga kayo doon.
Andun pa, tara, let's go.
Alright, natin.
Doon na kayong mall, mall?
Hindi.
Ang ganda ng buwan, guys. Akala mo ilaw lang sa tuktok ng building. Pero, hi, buwan yan. Ganda, bilog na bilog.
Naglalakad.
Sige lang.
Ano naglalakad ka?
Ah, sige, magpapita na kita. Hi!
Yeah.
Pwede punta ko sa bahay mo.
Saan?
Pwede lang po sa bahay.
Oo naman. Bahay niya palasyo. Wow!
Ah, sige, okay na yun, Day.
Wow! Beautiful. One, two, three. One. Oh, no, no, no. Yan. One, two, three. Bye, ate. Alis ka muna, te. Iwanan mo bahay mo. Wow, nice place. Hi, say hi. Ganda. Wow! Nasaan kayo ngayon? Oh my gosh, ganda naman dyan. Ha? Ay, nakagala. Nakagala siya. Yeah. Ate. Wow naman, say hi naman dyan. Wow.
Picture mo kami ni ano.
Sure. Zoom, zoom. Zoom. Wait lang.
Pasali ka na, Day.
Ha? Yung alin?
Selfie, diyan ka muna dyan, tapos selfie ka. Nasa likod mo kami.
Alright. So, magsiselfie ako.
Oo. Nasa likod mo kami.
Wala, <laughs> video, video na to pero sige lang. Yeah. Wait lang ha. Nagagalaw ko. Ang hirap pala na ito. Ang hirap maggalaw. Wait lang, ayusin ko lang yung hair ko kasi magulo. Paano ba to? Di ako marunong talaga mag-ano. Paano ba to? Hindi, gusto ko mag-selfie tayo. Wait lang. Okay.
Ay, ay, may ano lang dito eh. Parang face auto.
Sa photo,
Ha?
doon sa, sa photo, nag-photo siya kahit hindi mo siya bibili.
Ah, sa photo.
Oo.
Hi! Here naman kami. <laughs> Sa selfie, saan yan?
Ano, punta ka sa photo.
Photo.
Tapos kahit hindi mo siya, basta nakalagay doon sharpening.
Dapat nila yun.